Makikita natin ngayon if eighty kilometers per hour na nga ba ang max speed sa Skyway Stage three. Di ba in-announce nila yun? Nako, disgrasya, pambira. Another ride, another vlog. Hello mga brad! Another ride, another vlog. Let's go! <laughs> Paring Hive, ikaw ba yan? <laughs> So mga brad, biyahe tayo. Actually, alam nyo, bigla ang biyahe to. <laughs> So twelve thirty-two P M, no? Traffic na yan maya maya. Kaya nag-decide na ako magbiyahe kahit na wala pa tayong tulog. Para makarating tayo mga around three P M or uh, more or less mga ganun. Makikita natin ngayon if eighty kilometers per hour na nga ba ang max speed sa Skyway Stage three. Di ba in-announce nila yun? And for this vlog mga brad, pag-usapan natin kung ang M T oh nine ba ay pwede na maging endgame bike. Kaya sa tingin nyo, ako sasagutin ko yan. Let's go. Ang bira, akala ko di traffic ng ganitong oras. Akala ko lang pala. <laughs> At dito mag-uumpisa ang ating expressway serye mga brother. Pag-usapan natin yan. Let's go. Woo! <laughs> So eighty kilometers per hour na daw ang max speed dito, no? So paano ba natin sinasabi mga brad na endgame na yung bike? Diba? So mag-uumpisa tayo sa pinakaumpisa. Kaya nga umpisa eh. <laughs> Umpisahan natin mga brother. Ang pinaka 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 una mong ride ng motor, ano ba yung saan ka ba nag-umpisa? Well, in my case, ano, naalala ko dati meron pa yung ano eh, yung mga two-stroke na mukhang cab. Alam niyo yun? Yung parang Honda Cub na two-stroke. Two-stroke ba tawag doon? Hindi ko alam. Basta doon ako nag-umpisa, na manual din yun. Hanggang sa, ayun, na uh, nagkaroon kami ng, yun nga, yung sinasabi ko sa inyo last vlog natin.
No? Nagkaroon kami ng Honda X R M na one ten C C. Manual din yon. Tinuruan ako ng mga utol ko. Kasi alam niyo mga brad, sa amin sa probinsya, mga bata nagmumotor na talaga dun. Yung mga ano pa, di clutch pa, mga R S one ten, yung mga ganyan. Nako, makikita mo sa, sa Abra, mga five years old, six years old, ang gagaling na magmotor. So ako, nagkaroon ako ng mindset na kung kaya nila, kaya ko din. So <laughs> kahit na walang lisensya, yes, to be honest with you guys, but wala akong lisensya eh, uh, nag-aral ako ng motor at nagmomotor na ako. <laughs> Hanggang sa'yo, nakapag-try ako ng mga Mio, ayan. Okay din naman yung mga scooter, no? Relax, ganyan. Pero, para sa akin, mga brother, mas gusto ko yung ano eh, yung may cambio-cambio eh, para, para kang laging kumakarera kahit na hindi ka mabilis. Alam mo yun? <laughs> Yung ganun feeling, sarap, di ba? Nagkaroon ako ng pangarap na sabi ko sa sarili ko, isang araw bibili ako sa sarili kong motor. At ang pinakauna kong pangarap ng motor nung araw, nung mga panahon na yun na nangangarap ako ng motor, ang gustong gusto ko doon mga brad, yung Generation one ng Suzuki Raider. Karburador pa yun mga brad. Kasi nung high school ako, pambira yung mga kakilala ko, mga kaibigan ko, nakamotor sila lahat. Eh kami kasi hindi naman kami, ano eh, hindi naman kami mayaman. Ano, yung sakto lang na may, yung kayang mabuhay ba? Pero hindi sobra-sobra. Kaya yung nag-iisang X R M namin mga brad, ginagamit namin yung buong pamilya. Kunwari, basketball ako, may practice ako sa school. Ano, kasi nagbo-varsity ako dati. Hihiramin ko yun. Ngayon pag gagamitin ni AirPods, magko-commute ako. So alam niyo yun, mga ganong ano, instances ng buhay natin na nagpo-push sa atin na mangarap tayo. Nandun na ako sa stage na yun mga brad. Nandun na ako sa stage na yun na isang araw makakabili rin ako ng sarili kong motor. At ang pangarap na pangarap ko talaga nun, yung Raider R one fifty. Kung hindi man yun, sabi ko nga, Lord, kahit yung ano lang, yung Mio Soul, yung unang Mio Soul, yung medyo curvy-curvy. Oo, kahit yun lang, sabi ko, okay na ako dun, Lord, bigyan mo lang ako nun. During those times, syempre, uh, hindi naman sobra-sobra sa pera. Wala akong kakayanan bumili. Pero meron akong kakayanan mangarap. <laughs> Sinasabi ko sa inyo mga brad eh. So nangarap ako na nangarap hanggang sa nag-college ako, tumaas yung pangarap ko, magkaroon ako sa sasakyan, ganyan. Wala pa rin. In short, wala.
In short, wewa. Ganon. Pero okay lang. Yung pangarap ko nagstay, no? Hanggang sa, to cut the story short, ay, uh, ayun, nagkatrabaho, nanggaling ng Dubai, nagkaroon ng konting ipon, nakabili ng kotse, no? Hanggang sa ito na, yung pangarap kong motor. Yung C B six fifty R, alam niyo naman, si Tensho, no, sa mga kabrad natin matagal na. Pangarap na pangarap kong big bike yun. Pinagdala, pinagpilian ko pa nga yung dalawa eh, either yung C B six fifty R or yung C B R six fifty R. Ano, kasi ang difference lang nila is yung C B, yun yung neo retro na naked bike. Then yung C B R naman, yung may R, C B R six fifty R, siya naman yung sport bike. Pero hindi siya sobrang subsob, medyo mataas yung handlebar niya. Nakapag-try na rin ako noon. Almost similar lang sila eh. Uh, iba lang yung makina ni tuning ng makina ni C B R six fifty R, mas mataas yung R P M. No? But pareho silang makina, iba lang yung tuning. Siyempre, yung design, iba rin. Si Tensho kasi, yung C B, C B six fifty R, pang all around na forma. Mag-formal ka, mag-casual ka, kahit anong isuot mo, babagay eh. Diba? Pang gentleman's ride nga rin yung motor na yun eh. So, yun yung first personal bike ko mga brad. Doon ako nag-start. And kaya ako naman siya binenta kasi uh, hindi naman siya pangit ano. Pero dahil ang dami ko nang na-try na motor, no, gaya ng mga liter bikes, ayan, nandyan yung Fireblade, R one, Street Fighter, alam mo yun, pag tuwing bumabalik ako kay Tensho, masaya pa rin naman ako. Like, nandyan pa rin yung joy, nandyan pa rin yung excitement ng pagra-ride. Pero dahil nga nakapag-try ako ng mas malakas, hindi maalis sa akin yung para ako nabibitin or para akong, alam mo yun, parang may kulang, ganun. Kaya yun yung mahirap eh kapag nagtatry ka ng bagong motor or humihiram ka ng ibang bike. Kasi may hahanap-hanapin ka mga brad. Although hindi naman mawala dun yung part na ayaw mo na yung sarili mo motor, gugustuhin mo pa rin. Pero there's something inside of you na nakatanim na, na tumutubo, na gusto ng upgrade yon. Yun yung gusto ko sabihin. Don't get me wrong mga brad ah. Maganda ang C B six fifty R. As in, if that is your endgame bike, go ahead, no? If feel mo na yan na yung motor na para sa'yo, it's up to you.
Pero ako, kung meron man akong extra budget, mga brother, hindi ko na ibebenta yung C B na yun. Kasi Honda yun eh. Tsaka ang ganda ng performance nun. Yun nga lang kasi, kulang sa technology, kulang sa spec. Nasabi ko na to sa mga previous vlogs natin, mga brother. Ang meron lang siya is traction control and traction control and A B S. Maliban doon, wala na. Not unlike yung mga bikes na na-try ko, merong mga riding modes, may mga, alam mo yun, ang daming, ano, ang daming features. So, nung nag-try ako ng ibang motor, doon ko lang nalaman na, ay, may mga ganito pala sa motor. Pwede pala to sa motor, mga ganun. Alam niyo yun, yung technology. Para sa mga taong kagaya ko na medyo techie, no, na-feel ko na hindi ko pa endgame bike yung C B six fifty R kasi nakukulangan ako, yun nga, sa specs, sa technology. Although sa power, okay na siya eh. Okay na okay na siya sa power. Yung handling, okay na din. Maganda rin siya. Okay for long ride, okay for traffic, okay for daily. Yun nga lang talaga, technology. Yun, dun siya kulang. Pero yung C B six fifty R ngayon na new model, twenty-four twenty-five, yun yung mga ano na eh, busog na sa technology kasi may app connect pa nga yun eh. Diba? Meron siya mga applications, Smart Connect, di ko alam kung ano yung tawag doon. Siguro kung, kung yun yung nabili kong motor, yung C B R, C B, C B six fifty R na twenty twenty-five or twenty twenty-four, di ko alam. Basta yung bago, yung may L C D na, no? Siguro malamang di na ako nag-upgrade. Most likely, baka di na ako nag-upgrade kasi pambira, may technology na eh. Yun nga lang, ayoko yung ano eh. Hindi ko gusto yung e-clutch. I'm sorry ah, sa mga fan ng e-clutch, hindi ko talaga siya gusto. Hindi ako fan ng e-clutch. But, but the rest, ano, the rest okay. Except yung design, mas gusto ko yung dating design. So isa pa pala yun, yung design. <laughs> Mas classic eh, yung previous model na design eh. So doon ko siya naramdaman, kaya sabi ko sa sarili ko mukhang hindi pa to yung endgame bike ko, kailangan ko pa mag-upgrade. And then, dyan pumasok ano, ang M T oh nine aka Koi. Dyan ako nagkaroon ng desire na mag-M T oh nine kasi twenty twenty-one model acquired two thousand twenty-two, no? Sa panahon niya yun, mga brad, ay nakakahabol pa rin siya. Kasi una, an, yung mga specs niya, pangmalakasan, like yung quick shifter, auto blip, no? Yung mga riding modes, yung mga traction control, alam mo yun?
So kumbaga sumasabay pa rin siya sa mga modern bikes. Yun nga lang, syempre yung, yung, uh, kanyang instrument panel, eh, hindi ganun ka high-tech sa mga motor ngayon. Pero para sa akin, okay lang yon as long as magaganda naman yung mga information na pinapakita niya. Yung mga L C D naman, di ka naman magne-Netflix dyan eh, di ba? Hindi ka naman manonood ng kung ano-ano. Pwede yung ano, yung maps, but hindi naman din siya ganun kalaki. So, di ba? Kaya para sa akin, nasabi ko na endgame bike ko na si Koi, no? Kaya ko nasabi endgame bike ko na siya kasi nasa kanya yung mga hinahanap ko sa isang motor. Features, technology, power, no, handling, yung forma, yes, pasok siya sa panlasa kong forma, mga brad. Gagandahan talaga ako sa kanya. Lalo na nung binihisan ko siya. Eh, ang forma naman, subjective yan, mga brother. Depende yan sa tao. Ang laking tulong ng quick shifter auto blip, lalo na pag nagbabiyahe ako. Kasi kahit na sabihin yung sinisikwat ko lang yung ano, yung clutch, in the long run, nakakaano yun eh. Nakakapagod yun eh. Masakit sa kamay. Isa yan sa nagpasakit ng kamay ko nung Ironman eh. Traffic pala ng ganitong oras sa expressway. Ngayon lang kasi ako umuwi ng ganitong <laughs> oras, mga brad. Lane filtering na lang tayo. Grabe oh, ang dami oh. Pero tingin ko banda rito lang naman yan. Hayabusa. Angas sa Hayabusa oh. Angas. Pambira, nag-auto off yung microphone ah. Sayang yung mga pinagsasasabi ko. Di ko tuloy ko alam kung ano yung na-record. <laughs> Anyway, if ever man na pagkalooban pa tayo ng Diyos ng extra bike, ano, if i-bless pa tayo ng Lord pambab ng pambili ng bike, siguro magdadagdag na lang ako, hindi na ako magbebenta. Kasi syempre, si Miss JeJaBel, gusto ko rin siya turuan magmotor. Diba? Tingin ko uh, four fifty M T na C F Moto para makasama ako ng F J Mountain Cross. Gusto, gusto ko talaga salihan yun. May napanood ako doon si ano eh, si Mau Manitis.
Sumama sila. Tapos dinocument nila yung ano, pagsama nila ng ano. Kaya pala nila dinodocument yung mga brad. Kasi may contest. Best documentary. And syempre, gusto ko pa rin ng sport bike. Gusto ko ng C B R six hundred R R. Sana, sana, sana lumapag yun dito sa atin sa Pilipinas mga brother. Sana talaga. Bakit hindi Fireblade? Kasi alam niyo mga brad, <laughs> sa totoo lang ha, yung Fireblade, hindi ka makukulangan sa power. Ang makukulangan ka, daan. <laughs> Kasi hindi mo talaga siya mamamaximize. Nevertheless, nasa racetrack ka. Eh alam niyo naman mga kalsada natin dito sa Pilipinas, hindi naman ganun kagaganda eh. Hindi na, pag nalubak ka lang na konti doon, malaking impact na yun mga brad. Imagine yung top speed ng first gear nun, one eighty na. <laughs> Alam ko, gear four nun, two ninety-nine na eh. Mas tataas pa yun kasi may gear five and gear six pa, di ba? Most likely mga three hundred twenty yung max speed niya. three hundred twenty to three hundred fifty. Siya yung tingin ko, pumapangalawa sa, hindi pala, pangatlo. Kasi H two R, tapos Hayabusa, tapos Fireblade. Ayan yung top three fastest production bike. Ako naman, eh, saktong ano lang, saktong takbo lang. Hindi naman ako yung super na, alam mo yun, nagmamadali lagi. Ayoko na ulit magbiyahe ng ganito. Kaya natagalan ako sa Jollibee eh. Eh, sobrang init. Nag-coke float pa ako. <laughs> Nagpalamig ako. Paano? Nagbiyahe ako tanghalin tapat twelve thirty. <laughs> Makulimlim kasi doon sa Taguig, sa B G C. Tapos paglabas ko ng B G C, tirik na tirik yung araw mga brother. And kaya rin pala ako nagmamadali mga brad. Kasi bibilihan natin ng bagong helmet si Miss JeJaBel. Dahil yung, uh, helmet niya ay medyo maluwag daw. Regalo ko sa kanya yun. So, bilihan natin siya ng bago. Naku, disgrasya, pambira. Nahulog yung isang van. Sana okay lang sila. Kasi ginagawa nila yung butas.
Hey, banking! Wow! Nag-banking ka pa bago ka mag-exit? <laughs> Yan lang naman yung vlog natin for this video, mga brad. Another ride, another vlog. Dito na tayo magtatapos. Dahil we're home. At abangan nyo yung uh, next vlog natin. So paano mga brad? Tapusin ko na dito ah. Alam nyo na yan. Lagi ko sinasabi sa inyo. Kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go! Babush!